Mga kabusing, may nakita si Bayaw dito. Tingnan natin kung okay na ba siya. Saan ba yun? Ayun. Yun, ang gagamba nasa ilalim mga kabusing oh. Ayan. Maitim mga kabusing. Dito lang nakita ni Bayaw sa baba. Yan. Lupa na yan mga kabusing. Shout out nga pala kay Sunny Pamusino, kay Karoiski Jilod. Ayan. Agahan tayo mga idol at saka sa mga pinsan ko. Kay Dante Villarin, kay Dennis Villarin. Ayan, kay Danny Boy at saka kay Dolores. Agahan tayo dito insan. Ayan, yung gagamba, kunin natin. Ayan, T M size lang mga kabusing oh. Ayan, maitim. Okay. Hello mga kabusing, puntahan natin si Bayaw. Ah, pamangkin. May nakita daw siya. May nasa pasok eh. Ah, na. Ayun, ang gagamba oh mga kabusing. Ayan, nakatiklop na. Nagalaw natin yung puno ng kuan, bayabas. Ayan, gandang gagamba yan. Nakita ni pamangkin dito. Kunin natin. Okay. Hello mga kabusing, may nakita si Bayaw dito. Ayun oh, ang gagamba. Ayan. Pero butyog siya mga kabusing. Hindi ako nagandahan sa kanya. Ayan, butyog. Tapos yung mga galamay niya, maliit. Gagmay kaka, kwanting, kasway. Hindi lang natin kunin mga kabusing, hanap tayo dito. Okay. Mga kabusing, may nakita naman tayo dito. Ayun oh. Ayan, tigre na naman na brown. Yan ang gagamba mga kabusing, tigre na brown nakita natin dito.
Ayun, tumiklop na. Yan oh. Yan, gandang gagamba yan mga kabusing. Ayan, tumakas na naman. Tumakas na naman yung gagamba. Ayun oh. Ay, yellow pala, hindi pala brown. Yun. Gandang gagamba yan mga kabusing. Okay, kunin natin. Lagay muna natin yung cellphone natin. Mga kabusing, puntahan natin si Bayaw. May nakita siya doon. Dako, ting. Tingnan natin mga kabusing. Ay, nasa baba. Nasa baba siya. Ay, tala mga kabusing. Oh, gandang gagamba. Ayun oh, tala. Dito lang nakita ni Bayaw. Ayun, tumakas. Yun. Yun, ang gagamba. Tumakas mga kabusing oh. Halika boy. Halika boy. Ayun. Gandang gagamba mga kabusing. Gam-, gagambang talaan. Kung tawagin mga kabusing. Ayan, kunin natin yan oh. Yun. Tumakas siya. Ito yung bahay niya mga kabusing. Ayun. At ang gagamba, ayan, tumakas. Kitang-kita sa pagtakas mga kabusing. Kunin natin. Ayan, bumalik sa bahay niya. Ayan. Okay. Hello mga kabusing, may nakita tayo dito. Ayan, sa may kugon. Ito yung kugon, oh. Ayan, ang gagamba. Maitim na gagamba mga kabusing. Ayan, nakatiklop na siya. Nakatiklop na yung gagamba.
Ayun, maitim. Kunin natin. Ayun, tumakas. Sana yun. Okay. Mga kabusing, may nakita tayo dito sa ilalim ng bayabas. Ayan o, bali dalawa sila. Yun, yung isa. Hindi pa masyado malaki mga kabusing. Ito yung isa, yung nakatiklop. Yan. Malaki na yan mga kabusing, T M size na. Yan ang kunin natin. Pero itong isa hindi. Hindi pa ano, hindi pa kalakihan. Ayan, kunin natin to. Nasa ilalim lang ng bayabas mga kabusing. Ayan na, dito. Okay. Mga kabusing, puntahan natin si Bayaw. May nakita daw siya sa ilalim pa rin. Ah, tara. Okay, tingnan natin. Ah, okay, okay na yun. Pero T M size na nito. Ayun, ang gagamba mga kabusing. Mapula-pula siya mga kabusing. Oh. Ayun. Gandang gagamba to. Nakita lang ni Bayaw sa ano, lalim. Kunin natin to mga kabusing. Ayun. Mga kabusing, pauwi na kami. Paki-subscribe na lang. Paki-like, share, comment. At yung bell natin mga kabusing, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video namin. Pauwi na kami mga kabusing. Maraming salamat sa panonood.